Trabaho na. Nagwantis pa no?
<laughs> Putang ina. Pang ano nga, pang abroad yung mga galawan, kumpleto PPE talaga.
Kita mo, turo ni Boss Munumong sa'yo. Ha? Kita turo ni Boss Munumong.
Sabi ni Numong, puta ng kanor to, hindi sa Maynila, di nagbabara sa akin.
Wow!
Pagdating sa Boracay eh. <laughs> Puta. Pagdating sa Boracay, barador pala tong hayop na to.
Hindi daw nagbabara ako? Ano lang? Sabi niya.
Harap lang yun.
Wala.
Putang ina, one hand pag <laughs>
Emotional damage.
Tuwa ito, one hand mo, putang ina. Yan talaga mga, ganyan ba ninanakawan ng cellphone?
Ha?
Putang ina. <laughs> Oh, kahit walang pilete, talagang titirahin.
Pantay naman yan eh.
Pantay naman daw. Oh, aba, putang ina. Ayos ah. Counted ah.
No, no, no.
<laughs> Putang ina, counted. Talagang pang ano talaga, pang malayo ano mga galawan. <laughs> Pang malayo yung mga galawan naman. Kahit walang pilete, counted pa rin.
Yan. Nasaan ka na?